Likas sa ating mga tao ang tumulong sa kapwa sa abot ng ating makakaya, maging maliit man ito o malaki, at kung may kapalit man ito o wala. Basta ang nais lang natin ay mapabuti sila at mamuhay ng kahit paano ng maayos. Tulad na lamang ng ginawa ni Monica kay Ann na tinulungan niya sa pamamagitan ng pagpapatira niya sa bahay nito at pagbabahagi ng mga bagay na meron siya. Ngunit bakit nga ba humantong sa katapusan ang kanyang buhay sa simpleng paghiram lamang ng charger ni Ann sa kanya? Tunghayan natin ang buong pangyayari sa aking kwento.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Lan Anh Lee o tatawagin natin sa pangalang Ann ay ipinanganak noong 1989 sa isang napakahirap na pamilyang Vietnamese. Sa katunayan, isa siya sa 10 sa mga anak ng kanyang mga magulang. Kaya lumaki siya sa isang pamilyang mahirap, magulo at problemado sa araw-araw na buhay. Dahil dito, sa murang edad na 16 na taong gulang, nagsimulang gumamit si Ann ng ipinagbabawal na gamot na humantong sa pagtangka niyang kitilin ang kanyang sariling buhay sa pamamagitan ng paglalaslas ng kanyang mga pulso. Sa edad na 20 taong gulang, si Ann ay nagsimulang mamuhay ng hiwalay sa kanyang pamilya. Ngunit ang buhay ng mag-isa ay hindi naging madali kay Ann. Dahil nahirapan siyang makahanap ng trabaho na nauwi sa kanya sa matinding depresyon at lalong pagkalulong sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Gayunpaman, nagbago ang takbo ng kanyang buhay nang makilala niya si Monica sa isang house party. Si Monica Ann Anderson o kilala sa pangalan ng Monica ay ipinanganak noong June 13, 1983 sa Sacramento County, California, USA. Siya ay isa sa tatlong mga anak ni Navi at Paul Anderson. Nakapagtapos siya ng kanyang pag-aaral sa Orchard Elementary School, Rio Linda Junior High, Rio Linda High School at sa American River College. Nang makapagtapos siya, nagtrabaho si Monica sa Kragen Auto Parts ng Folsom. Inilarawan si Monica bilang isang mapagmahal, may malasakit at gagawin ang lahat para sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Sa kabila ng pagiging abala sa pagtatrabaho, pinagtutuunan din niya ng pansin ang kanyang mga hilig. Ito ay paglalaro ng softball at pakikipag-hangout kasama ang kanyang mga kaibigan. Maliban dito, naglalaan rin siya ng oras sa kanyang mga alagang aso na si Poco at ang kanyang mga pusa na sina Jack at Henny.
Tulad ng nabanggit na bago ang buhay ni Ann nang makilala niya ang 26 na taong gulang na si Monica, na noong panahon na yon si Monica ay may sariling bahay, trabaho at pamilyang laging nakasuporta. Na kung iisipin, ito ang mga bagay na nais ni Ann sa kanyang buhay. Hindi nagtagal ay naging magkaibigan ang dalawa at pinayagan ni Monica si Ann na lumipat sa kanyang bahay. Kaya naman bilang kapalit, nagsumikap si Ann na baguhin ang kanyang buhay at naghanap siya ng trabaho. Samantala, ginawa naman ni Monica ang lahat para kay Ann sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanyang mga damit, alahas, kotse, cellphone o sa madaling salita, lahat ng meron siya ay ibinahagi niya kay Ann. Na kung saan, ang tanging gusto lamang ni Monica bilang kapalit sa mga pabor na ito ay ang paghinto ni Ann sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Makalipas ang ilang buwan mula nang magsimula silang mamuhay ng magkasama, ang pasasalamat ni Ann ay mabilis na napalitan ng inggit o selos. Dahil hindi na natutuwa si Ann sa mga bagay na pinapahiram lang sa kanya ni Monica, dahil siya mismo gusto niyang magkaroon ng mga iyon. At isa pa, ang kahilingan ni Monica na talikuran ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay napakahirap na gawin para sa kanya. Kaya kahit na sinabi niya kay Monica na huminto na siya sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot, ipinagpatuloy pa rin niya ang paggamit nito ng palihim. Na kung minsan ito ay nagiging dahilan ng kanilang madalas na pagtatalong dalawa. Isang araw, nahuli ni Monica si Ann na gumagamit ng droga. Kaya napagtanto ni Monica na hindi marahil maganda ang kanilang pagiging magkaibigan at kailangan na nila itong putulin. Kaya sinabihan niya si Ann na umalis na sa kanyang bahay. Dahil sa walang mapupuntahan si Ann at nasa ilalim siya ng impluwensya ng droga, inatake niya si Monica. Kaya naman lalong nagalit si Monica sa kanya at pinalayas siya ng tuluyan sa bahay nito. Kaya muling nabuhay ng mag-isa si Ann. Matapos ang ilang araw nang siya ay mapalayas, nagsimulang magmakaawa si Ann kay Monica na kung maaari siyang bumalik sa bahay nito. Dahil sa awa at alam ni Monica na wala nang mapupuntahan si Ann, nagpasya si Monica na bigyan siya ng isa pang pagkakataon at nagsimulang magsama muli ang dalawa. Sa una, mukhang maayos naman ang lahat. Pero si Ann ay lihim pa rin nagsiselos sa kung anong meron si Monica at lalong lumaki ang sama ng loob niya kay Monica. Maliban dito, nagpatuloy din siya sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Noong March 12, 2010, sa bahay ni Monica sa Citrus Heights, Sacramento County, California, nagpasya sina Monica at Ann na imbitahan ng kanyang mga kaibigan para sa isang party. Ang lahat ay uminom ng maraming alak nung gabing iyon, at si Ann ay lihim na gumamit ng ipinagbabawal na gamot kasabay ng pag-inom ng alak. Mga bandang 2:30 ng madaling araw, pagkaalis ng lahat, pumunta si Monica sa kanyang silid at nag-charge ng kanyang telepono. Sa pagkakataong iyon, pumasok rin si Ann sa kwarto at hiningi kay Monica ang charger.
Pero ayaw ibigay ni Monica ang charger dahil ginagamit pa niya ito. At nang mapilit si Ann sa pagkuha ng charger, sinabi ni Monica kay Ann na, "If you don't like it, you can leave." Dahil sa mga sinabi ni Monica, naging sapat na ito para sumabog ang galit na inipon ni Ann sa loob ng maraming buwan. Kaya pumunta si Ann sa kusina, kumuha ng malaking kutsilyo at bumalik sa kwarto ni Monica. Pagkatapos, ipinakita niya kay Monica ang kutsilyo at sinabing ibigay sa kanya ang charger. Ngunit sa halip na ibigay ang charger, sinimulan siyang iwasan ni Monica sa pamamagitan ng pagtulak kay Ann. Dahil dito, lalong nagalit si Ann nang tinakasan siya ni Monica. Kaya hinabol niya si Monica hanggang sa pinto at naabutan niya ito sa hardin. Si Ann na may matinding pagsabog ng galit at nasa ilalim ng impluwensya ng droga ay sinaksak ng maraming beses si Monica. Ang ginawang pananaksak ni Ann ay may kabuuang 91 beses na nagresulta ng agarang pagkamatay ni Monica. Matapos niyang mapatay si Monica, nagbalak naman siyang magpakamatay. Habang nasa tabi siya ni Monica, sinimulan niyang hiwa-hiwain ang sarili niyang mga pulso gamit ang parehong kutsilyo na ginamit niyang pagpaslang kay Monica. Dahil sa kaguluhan na naganap sa bahay nina Monica, narinig ito ng mga kapitbahay at agad silang tumawag ng mga pulis. Pagkarating ng mga pulis, nakita nila si Ann na tahimik at walang kibo habang nasa tabi ni Monica. Lumapit ang mga pulis sa kanya at tinanong siya ng mga ito kung bakit niya ginawa ang pagpatay. Sumagot naman si Ann ng, "She had to give me the charger." Ang 20 taon na si Ann ay inaresto at kinasuhan ng salang pagpatay kay Monica. Makalipas ang 2 taon noong October 5, 2012, siya ay sinentensyahan ng 25 taon hanggang habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Samantala, ayon sa sabi-sabi, nagkaroon ng lesbian relationship ang dalawa, ngunit hindi ito kinumpirma ng mga pamilya. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin si Mema Lang from Lucena City. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Monica Ann Anderson. Ako po si G, maraming salamat.